Haiku sa Pilipinas. Hindi maikakaila na nasa dugo ng mga Pilipino ang pagiging makata. Bago pa man dumating ang mga mananakop, nakaugat na ang panulaan sa pang-araw-araw na pamumuhay ng ating mga ninuno. Makikita ito sa paghehele ng sanggol, mga awit sa pagtatanim at pag-ani, panaghoy sa digmaan, pagdiriwang ng pag-iisang dibdib, paglalakbay at iba pang gawain na nagpapahayag ng damdamin at karanasan ng mga katutubong Pilipino. Dahil dito, ang panulaan ay hindi lamang sining kundi isang buhay na bahagi ng ating kultura. Isang pamana na dapat yakapin, payabungin at linangin. Isa sa mga anyo ng tula na mabilis na niyakap ng mga Pilipino ay ang haiku, isang tradisyonal na anyo ng maikling tula mula sa Japan. Ating alamin ang kasaysayan ng haiku sa Pilipinas. Ang paglaganap ng haiku sa Pilipinas ay maaaring matunton noong panahon ng pananakop ng Hapon noong taong 1942, 1945. Sa panahong ito, ipinagbawal ng mga mananakop ang paggamit ng wikang Ingles sa panitikan, kaya't napilitan ng mga manunulat na gumamit ng wikang Filipino at iba pang katutubong wika. Ito rin ang nagbunsod ng tinatawag na gintong panahon ng panitikang Pilipino dahil muling sumigla ang panitikan sa sariling wika. Dahil mayaman na sa tradisyong pampanitikan ng bansa, naging madali para sa mga Pilipinong makata na tanggapin at likhain ang haiku. Sa simula, tinalakay ng haiku sa Pilipinas ang mga temang malapit sa kalikasan, katulad ng orihinal na haiku ng mga Hapon. Dumako tayo sa katangian ng haiku. Ang tradisyonal na haiku ay binubuo ng 17 pantig na may istrukturang unang taludtod ay may 5 pantig, ikalawang taludtod ay may 7 pantig, at ang ikatlong taludtod ay may 5 pantig. Karaniwang tumatalakay ito sa kalikasan, mga panahon, at mga detalye sa paligid na nagbibigay ng malalim na damdamin at imahe. Sa makabagong panahon, lumawak ang saklaw ng haiku at maaari na ring sumalamin sa karanasan ng tao, damdamin, lipunan at iba pang makabuluhang paksa.
Unang mga makata ng haiku sa Pilipinas. Isa sa mga kinilalang unang Pilipinong makata ng haiku ay si Gonzalo K. Flores na kilala rin bilang Severino Gerundio. Siya ay isang avant-garde na makata noong panahon ng mga Hapon. Ilan sa kanyang haiku ay nalathala sa Liwayway noong Hunyo 5, taong 1943. Narito ang dalawa sa kanyang mga tula. Tutubi. Hila mo'y tabak, ang bulaklak nanginig sa paglapit mo. Ikalawa, Anyaya. Ulilang damo sa tahimik na ilog. Halika, sinta. Ang mga tulang ito ay halimbawa ng simplicity at lalim ng haiku. Maikli ngunit makapangyarihan ang imahe at damdamin. Pagbabalik ng haiku sa makabagong panahon. Sa pag-usbong ng internet at makabagong teknolohiya, muling nabuhay ang interes ng mga Pilipino sa pagsulat ng haiku. Nabuo ang ilang online na komunidad at organisasyon na naglalayong pasiglahin ang sining na ito. Brown Song o Kayumangging Awit, isang Yahoo Forum ng mga makata mula sa Pilipinas at iba't ibang bansa. Itinatag ito noong Oktubre 4, taong 2004 ni Robert Wilson, isang Amerikanong makata ng haiku na nanirahan sa Pilipinas. Siya rin ang co-owner, co-publisher at co-editor-in-chief ng Simply Haiku, isang online journal para sa Japanese short-form poetry. Bahaghari, isa ring Yahoo group ng mga Pilipinong makata na naitatag noong Marso 30, taong 2005. Layunin nitong isalin ang mga Japanese haiku sa wikang Filipino at palaganapin ang sining na ito sa lokal na wika. Pagpapalaganap sa kultura ng haiku. Noong taong 2006, ipinagdiwang ang ika-50 anibersaryo ng diplomasya sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Noong taong 1956 hanggang 2006 na tinawag na Philippine-Japan Friendship Year sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Bilang bahagi ng pagdiriwang, isinagawa ang kauna-unahang paligsahan sa pagsulat ng haiku para sa mga Pilipino na inorganisa ng Japan Information and Culture Center.
Embassy of Japan at Graduate School ng Universidad ng Santo Tomas. Ang proyektong ito ay nagbukas ng pinto sa mga bagong manunulat upang tuklasin ang sining ng haiku at gamitin ito bilang paraan ng pagpapahayag ng kulturang Pilipino. Ang kahalagahan ng haiku sa kulturang Pilipino. Sa kabuuan, ang haiku ay hindi lamang isang banyagang anyo ng tula, kundi isang bahagi na ng ating panitikang pambansa. Ito ay maikli ngunit makahulugan, payak ngunit malalim, ang banayad ngunit masining. Sa pamamagitan ng haiku, napauunlad ng mga Pilipino ang kanilang kakayahan sa pagmamasid, pagpapahayag ng damdamin at pagninilay sa buhay. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy itong isinusulat at itinuturo sa mga paaralan bilang simbolo ng pagkakaugnay ng kulturang Pilipino at Hapones sa larangan ng panitikan. Haiku sa kasalukuyan. Sa kasalukuyan, patuloy na nakapaloob sa kulturang pampanitikan ng Pilipinas ang haiku. Maraming paaralan, unibersidad at online writing communities ang nagtuturo, lumilikha at nagtataguyod ng ganitong uri ng tula. Sa kabila ng pagiging maikli, may lalim at kapangyarihan ang haiku sa pagpapahayag ng damdamin, pagmamasid sa kalikasan at pagpapahalaga sa buhay. Ang haiku ay hindi lamang tula, ito ay tahimik na pagninilay. Sa maikling linya, naglalakbay ang damdamin at imahinasyon ng mambabasa. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!